Hi guys, mangukay tayo ngayon guys. Ay, sorry. Dito. Yan. Ano bang, ano mo, blouse? 40. Yan dito guys, tig 40. Ito ang pinakamalaking ukay-ukayan dito sa Commonwealth. Yan, ipakita natin dito. Ayan siya guys, lahat dito puro to ukay-ukay. Buong building, puro to ukay-ukay. Ayan, lahat nandito, mga bag, mga damit, mga pambata. Ayan, lahat nandito. So, mangukay tayo ngayon. Hawakan mo na. Ayusin mo rin ha, huwag mo masyadong. Ano ba, blouse? 40 lang. Pwede ba? Doon. Mga dress na 10.
Nice po yung sigaw ko.
Ganda na yung nakita niya, kaya na ano daw yung sigaw niya. Cut mo muna. Guys, dito tayo ngayon sa mga dress. Ayan, mga dress. Lahat dito ay mga dress na ukay-ukay. Ay.
Siya. Ganda na. Lagay muna natin dito. Dito, dito, tig 100 lang. Dito guys, tig 100 lang siya guys.
Ayan guys.
Huwag mo na igalaw-galaw anak. Ayusin mo rin. Ilang
Punta ka na. Two.
Ha? O, cut mo muna.
Ayan guys, na kuha na sila.
Ito naman tayo guys.
60.
Bra.
Bra.
660.
Bra.
So, ayan siya.
Guys.
Ay, ito din oh.
So guys, next oh, panty.
Bagong-bago to. Siya guys ah.
Ayan guys. Kulay pink.
Cutie. Cute, cute, cute. Maliit lang. Na. Sa sinta.
Ayan guys.
Laki ng dede.
Na. Mabastos pa.
Oh, okay na. Sa iba naman.
Okay, bye.
Pagkaibang lugar naman.
Bye. Ayan guys, naghahanap sila short guys. Ayun o. Mga shorts.
May mancha lang siya. Ha? Ay, natanggal? Ah, pag nalalaba. Sabagay, 50 lang ba? Ano mo lang? Laba mo lang. Ayan, okay na. Isa. Dito. Isa inyo ba to dito? Dito, Jay.
Ito. Ay, maluwag. Maluwag siya.
Maluwag-luwag.
Ito. Ito din. Ay,
Short.
Okay na, Win. Ayan. So, mag-unbox tayo ng mga pinagsha-shopping ni Ipin.
Apel lagi rin oy. Kaya kato pag
<laughs> Ayan guys, oh.
Akin guys.
Galing kami sa Ukay. So, ito, na jacket na to. Ayan, mayroon pa siyang tag.
Akin na lang ma.
Ayan na, mayroon pa siyang tag. Wait lang.
Okay.
Mayroon pa siyang tag, guys. Talagang bagong-bago talaga siya.
Bagong bili yan guys.
Ano lang to, 100, di ba? 100 pesos.
Mahal yun.
Ayan, bagong-bago pa talaga siya. So, ayan, kay Winwin.
Yay.
Ito naman, yan, bagong-bago din siya, oh. Yan, bago pa talaga siya, guys. Ayan, tapos ma-open din siya dito. Tapos, meron siyang zipper sa bulsa. Ayan. Ito naman ay kay Madam Ipin.
Yeah.
Madam? Madam Ag?
Ito din, ano, 100 din yun, guys. Ito, yan, bagong-bago din siya, oh. Ano siya?
Ano yung dalawang 100?
Tag dito yan. Tag doon yung may ganito. Tato, ano na?
Tattoo.
Basta yun na yun. <laughs> Ayan. So, kay Jinjin siya. Bago din siya. Ang ganda din ng ano niya, oh.
Bagong bukas.
Bagong-bago yung kulay. Ayan. Kay Jinjin. 100 lang din siya, guys. Meron pa. Ito pa. Ayan. Bago din siya. Mga bagong bukas kasi siya, guys, ng mga jacket.
Di mo nang gituwad-tuwad, Win.
So, ayusin mo na one win. Di ta mag-viral na na.
Kaya?
Ang makapunta yan, ha. 100 din siya, guys. Yan. So, yan. Ito.
Pumasok mo na yung pusa sa bag.
Dito naman tayo mag-unboxing. At least, guys, yung 1,000 ay madami na bibili.
Ayan guys.
So, ito, for free gift. Yan. Kay Jinjin. So, meron siyang belt dito. Tapos, garterized dito.
Belt.
Yan. So, halagang 230.
What? Mahal.
230. Pero maganda din siya. Ito rin naman siya, guys.
230.
Korean style. Yan.
Iriwaw.
Yan, Korean style. Meron din siyang belt.
Korean pamur.
Yan. Sa mall, nagkakahalaga siya ng 850 sa mall. Pero sa ukay, nabili lang namin siya ng 230. Yan. So, maxi dress. Pwede siyang pang buntis. Pwede rin hindi. Dito naman tayo sa kabilang banda. Yan. Ito. Ito, kay Ipin. Ayan. Halagang 50 pesos, guys.
Ayan guys.
Pero grabe no, ganda oh.
Ito.
Bago pa.
Pakita mo naman sa camera mo.
50 pesos lang siya. Wala pa talaga siyang kadamage-damage.
Guys. Siyempre kakabilihin lang yun eh.
Kay Ipin.
Ayan, kaganino.
Ito naman, square pants. Yan, kay Jinjin.
Square pants.
Pwede rin siyang pangbuntis. Pwede rin hindi. Ito, pambahay.
Short.
Murag 50 man siguro ni. Ah, 50. Pantulog. Ito, panglakad din siya, short.
Panglakad guys.
Ano lang siya, 35 pesos. Yan, 35. Ito naman, kang ipin na pangsumba daw niya. <laughs> Sexy, sexy kayo magpangsumba. 35. Grabe, sexy ha. Ito naman tayo.
Malapit na. Uwi na naman dyan.
Ito naman guys ay mga bra.
Bra.
Ang ganda ng kulay nito. Oh. Sa'yo ito, no? Ang ganda ng kulay, bagong-bago. Tig 60 lang siya, guys. Ayan.
60.
Ang gandang-ganda talaga. Ang kulay, pati yung ano.
Yan, sayaw na sa Win.
Ito, ano ba to?
Di mo
Ah, akin man din eh.
<laughs>
Ayan. Bago din siya, guys. Tig 60.
Ining uy.
Ito din. Ayan, oh. Kaysa bibili ka ng tig 100 plus dyan sa tabi-tabi, madali lang masira. Ayan, ito. Ganda, oh. 60 lang din siya. Gaganda, no? Bagong-bago pa siya.
Tagal na ma.
Ito naman, kay pang 60 ni Pen.
Ako man na.
Ay mo pala. Oh. Fendi pa. Oh. Bagong-bago pa talaga siya. Ito pa rin.
Okay. Ako na.
Sa'yo to.
Mm.
Tsuyawa eh. Yan.
Patay guys.
Tube ni Ipin, oh. Tube.
Chup, chup.
Mga bago pa talaga siya is okay siya, pero plus A. Plus E na okay. Ito.
Ako gyapon.
Sa'yo pa daw?
Mm.
Dama.
Kana po.
Ito, sa'yo ito.
Mm.
Tso, tatlo talaga kanya, oh. Sexy pa yung mga likod, guys.
Ano all.
Puti ko din murag na.
Puti. Ano namin, taya depin.
Kuha naman ang color. Nana ang color. Malaban ra man na. Lahi na.
Oo. Nag-fade naman eh.
Kaya mo na ma. Matagal na.
Malaban ra man na.
Ito, yung kulay. Pare-pareho pa dyan.
5:30.
Tube
Ako.
Pagpalo, wala matulog.
niya.
Ayan siya, guys. So, yan nabili, guys. So, mga ano, halagang mga 1,000.
140.
Dami na. No. Mga 1,000.
Dami nyo nabili ah.
So, yun. Maraming nabili, guys. Kasi pag sa mall ka bumili, isang piraso lang yung 1,000. Oh, di ba? So, yan lang, guys, for today's video.
Bye.